Nung siya daw, ang tagal-tagal niyang naging mayor ng Davao, hindi naman siya naakusahan tungkol sa DDS na yan. Tapos ngayon na naging vice president siya at malakas ang kanyang tsansa na maging presidente sa 2028, actually sa 2025 kahit anong posisyon takbuhan nito. Kahit nakatiwarik, mananalo to eh. Ganun kalakas ito. So dahil malakas siya, oh, ngayon yung mga bigla daw nagkaroon ng testigo na si Inday Sara daw ay may koneksyon sa DDS or Duterte <laughs> Davao Death Squad. Kaya sabi niyo, for the longest time, hindi ako nai-involve dyan. Ngayon lang ako na-involve dyan. Ibig sabihin, demolition job ito. At kapag demolition job, anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin pag demolition job, eh binibinay ito si Inday Sara para masira yung kanyang reputasyon. So sa 2025 or sa 2028 elections, eh mabawasan yung respeto at yung taong boboto sa kanila. So alam natin na itong hayop na ICC na ito ay talagang political lang. Hindi ito talaga, kumbaga, hindi hustisya ang pakay nito sa Pilipinas. Ang pakay nito sa Pilipinas, mawala lahat ng mga Duterte sa mga tumatakbo sa posisyon para maisingit na naman nila yung mga aso nilang kakahol ng kakahol. Ayan, so pakinggan natin itong sinasabi ni Inday Sara.
Mariing idiniin ni Vice President Sara Duterte na wala siyang kinalaman sa Davao Death Squad. Kabilang ito sa mga iniimbestigahan umano ng ICC dahil sa Tokhang Operations. Nakatutok si Ian Cruz.
Handa raw harapin ni Vice President Sara Duterte ang anumang akusasyon sa kanya, ngunit haharap lamang siya sa isang Filipino judge sa hukuman sa Pilipinas. Ito ang idiniin ng bise matapos lumabas ang ulat na kasama umano siya sa mga akusado sa International Criminal Court o ICC na nag-iimbestiga sa isinasagawang war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ulat, sinabi umano ni dating Senador Antonio Trillanes IV na may ilang testigo nagsabing noong nakaupo pa siyang alkalde ng Davao City, pinayagan daw ni Inday Sara ang pagpapatuloy ng Tokhang Operations sa pamamagitan ng Davao Death Squad. Tugon ng bise, sa mga taong nakaupo siyang mayor at vice mayor, ni minsan daw hindi siya naiugnay sa Davao Death Squad. Pero mula nang manalong vice president, bigla na lang umanong nagkaroon ng testigo laban sa kanya. Hindi raw niya kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya niyang gawin.
Oh, nakita niyo yung sinabi ni Inday. Hindi ko kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya kong gawin. Putya, patay.
Madiin ito ha. Hindi ko kailangan ng death squad. Kasi kaya kong pumatay. Yan ang Inday Sara, yan ang Tatak Duterte, yan ang inaantay nating mga replyan. Yan ang mga sagot na gusto nating marinig. Kasi masyado kang mabait, Sara Duterte. Kailangan hambalusin mo itong mga animal na mga yumayari sa'yo. Kailangan maintindihan nila na it's now or never. Kapag hindi kayo nanalo sa mga panghahayop nyo ngayon, antayin nyo. Babangon ako at dudurugin ko kayo. Pero hindi ko na kailangan ng DDS. Ang kailangan ko lang ako mismo. Ako ang dudurog sa inyo. Yan, ganyan dapat. Ganyan dapat, atapang ababae. Hindi ko kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya kong gawin. O puta. Ay, hoy. Yeah, kaya naman pala. Kaya naman pala. Kaya naman pala biglang nagpa-interview yung presidente natin.
Dagdag niya, huwag daw ipahiya ang bansa sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga dayuhan na makialam sa Pilipinas dahil sampal daw ito sa mga bayaning Pilipino nagbuwis ng buhay para sa ating kalayaan.
Sinasabi ko sa inyo, ang dami pa rin kasing hindi naliliwanagan doon sa Coldplay issue. Yung kanilang paglalahad ng kanilang pagkadismaya sa traffic. Para sa iba, sus, madami, liit na bagay, pinalalaki nyo. Hindi. Ang sinasabi dito ni Inday Sara is, yung kawawa naman yung ating mga bayaning Pilipino na namatay sila sa kamay ng mga dayuhan para ipaglaban yung bayan. Tapos papayag kayo na yung mga dayuhan, matapos mo silang bayaran sa kanilang serbisyo, putya, bababuyin ka. O, sasabihin sa'yo na ganito, na ganito. Kaya alam mo na yun eh. Kahit di mo sabihin yan, Coldplay, alam na namin na matraffic sa Pilipinas. Hindi ka nagpunta rito para sabihin kung gaano ka traffic. Ang nagpunta ka rito para kumanta-kanta dyan. Yun ang purpose mo dito. Wala kaming panahon. Nagbayad kami ng pinakamura yung 1,400 na ticket. Nagbayad kami para kumanta ka. O, pag-aari ka namin habang nandito ka. Ganon din, o, kita ninyo yung mga nasa China, di ba? Yung sa South China, si galit na galit tayo. Doon sa mga Chinese na nanghaharas ng mga Pilipino. Oo, galit na galit tayo kasi atin ang South China Sea. Gumagano pa tayo, di ba? Atin ang West Philippine Sea, di ba? May ganun pa tayo. Tapos, pucha yan, papayag ka na makakapunta sila dito, ibang korte. Tapos mag-iimbestiga sila, ganun. Pwede ba yun? Hindi pwede yun. Nakakahiya naman kay Jose Rizal, di ba?
Ayan, no, sampal sa mga bayaning Pilipino nagbuwis ng kanilang buhay at lumaban para lang sa ating kalayaan. By the way, Kaloy Roy, bakit kaya hindi na lang ganito gawin mo? Total, mahal mo bayan, di ba? Ba't hindi ka na lang magpabaril sa Luneta? Para maging bayani ka, bagong lipunan.
Gayunpaman, haharapin daw niya ang anumang akusasyon pero haharap lamang sa isang Pilipinong huwes.
Ayan, ito. Tinan mo, tinan mo. Look at the difference between Bato de la Rosa and Inday Sara. Ano sabi ni Bato kahapon? Eh kung sasabihin ng gobyerno natin na magpahuli ako, papahuli ako, bisitahin nyo na lang ako sa The Hague. Kung may pamasahe kayo, may ganun siya. Bato, dati ka pa namang general, pakita mo na matapang ka. Pucha, pinaglalaban mo yung soberanya natin tapos papayag ka na magpakulong sa The Hague. Papayag ka na nahulihin ka nila. Pucha, lumabang ka, pulis ka pa naman. Eh, samantalang si Inday, haharapin ko yung akusasyon laban sa akin pero dito lang ako sa Pilipinas. Magpapaasunto, hindi sa ibang bansa, hindi kahit kanino, sa Pinoy lang. Okay lang na masintensyahan ako dito sa Pilipinas. Sa bayan ko, hindi sa ibang bayan. Yan ang sinasabi ko sa iyo, the General Bato, General ka pa naman, tapos tokhang-tokhang ka, ang tapang-tapang mo pa naman. Sana ganito, sana sinabi mo kahapon na if ever na ganyan nga yan at mag-issue sila ng warrant, kahit anong mangyari, pucha. O, maglabo-labo kami. Ganon. You threaten them. Pucha, paano mo matatakot yung ICC kung pagka hinuli ako ng ICC, di bisitahin nyo na lang ako sa The Hague. Pag ganun-ganun ka pa, masyado ka kasi madrama din. Madrama din. Sabi nga ni Mindgrain, tingin ko napaganda yung interview nyo kay PRRD. Ay, ang daming magagandang na ano niyan. Ang daming magandang nangyari talaga at nagawa yan. Ang ganda naman kasi ng mga tanong namin, hindi ba? Generic. At saka kita mo naman yung sagot niya kay Banat By na sa'yo ko lang to sasabihin. Hindi ako tatakbo kasi kung ang kinakakaba nyo, kayong mga congressman, kayong nasa Malacanang, kung ang ikinakakaba nyo is yung pagtakbo ko, wag nyo na akong gawan ng issue kasi hindi ako tatakbo. Wag nyo na akong gawan ng issue dahil hindi ako nagdi-destabilize dahil unang-una sa lahat, ayaw ko na, tapos na ako eh. Nonsense. It doesn't make sense na I will start the destabilization plot para saan? I will never be a president again.
Oh, and besides, tinanong ako ng Banateros eh, anong mensahe mo sa anak mo? Ang mensahe ko sa anak ko, Inday, huwag ka nang tumakbo. Kasi walang silbi ang posisyon na yan. Kahit anong gawin mo, eh wala, pangit pa rin ang resulta dahil ang Pilipino mas magaling pa sa presidente. Oo. Kaya ako, sa totoo lang mga bossing, yung interview namin na yon somewhat na liwanagan ang Malacanang. Na hindi naman kalaban eh ng Malacanang ang mga Duterte. Ang kalaban ni Bongbong Marcos, yung pinsan niyang matindi ang pangarap na maging leader ng bayan. Sabi ko nga sa inyo eh. Itong si Romualdez para sa akin ha, pag nakahanap ng opportunity para mapalitan niya yung pinsan niya, gagawin niya yan. Boss Dada, iboboto mo ba ulit si Bato? Opo. Iboboto ko po. Oo, kasi maganda naman ang ginawa, hindi naman nagnakaw sa bayan yan. Marami rin namang mga nagawang batas, maraming hearing-hearing yan. Oo, eh, maraming, wala, hindi naman nakasuhan ng pandarambong yan. Oh, so para sa akin, Bato pa din, hindi sila nagnakaw eh. Maaaring hindi nga lang sila katulad ni Inday Sara na matapang, eh, ewan ko. Yes, iboboto ko pa rin yan. Bato yan eh. As much as possible, maglagay tayo, mag-iwan tayo ng mga tao na dikit kay Duterte para protektahan si Duterte. Kaya nga ako naiinis kay Bato. Kasi parang si Bato, pinoprotektahan lang niya yung sarili niya eh. Parang hindi niya pinoprotektahan si PRRD. O, hindi ba? Hindi naman siya nagpapakita ng kanyang suporta. Hindi naman siya humaharang. Hindi naman siya nagkokomento masyado. Pero nung usaping ICC na, dahil damay siya, ang ingay-ingay niya. So, yun lang po ang masasabi ko doon. Iboboto pa din natin. Sabi ko nga sa inyo dito sa channel natin, kapag tama, papalakpakan. Pag mali, babanatan natin. Kahit alyado natin yan, bibirahin natin yan. Oo, walang makakalusot sa atin.
At isang Pilipinong korte. Hindi raw siya lalahok o magiging parte ng isang prosesong ikasasadlak ng bansa sa kahihiyan at dudurog sa dignidad ng buong justice system sa Pilipinas. Para sa GMA Integrated News.
Ayun. So hindi po ako lalahok o magiging parte ng isang prosesong hindi lamang magsasadlak sa kahihiyan sa bansa, kung hindi dudurog din sa dignidad ng ating mga huwes. Tapos si Bato de la Rosa ang statement, eh kung makipag-cooperate ang gobyerno, eh wala akong magagawa. I will cooperate, I will participate. Eh kung hulihin nila ako, eh I will just visit me in Hague. Patay tayo dyan. Oo, patay tayo dyan. Ayaw daw ng Ninong Randel natin kay Bato. Kindat daw ng kindat.